What's up, everybody? Jocelyn is here. Weather, weather time! Update naman tayo guys dito sa aming weather likod bahay bakuran. Ang aming weather for today is fourteen degrees. Mamaya guys, magiging eighteen degrees siya guys. Pero dito sa amin ngayon guys is maulan, cloudy, mostly cloudy whole day ngayon guys ang aming weather. At doon naman tayo sa Manila is twenty-seven degrees. Uh, mamaya magiging twenty-four degrees siya at saka malakas ang ulan dyan ngayon sa Manila. Ingat kayo dyan mga kababayan ko. At sa London naman ngayon is sixteen degrees. Mamaya magiging nineteen degrees siya mamaya guys. At uh, partly cloudy lang ang weather doon sa London, no? At sa Germany is twenty-one degrees. Mamaya magiging twenty-four degrees siya guys. Uh, cloudy ang weather doon sa Germany. At doon naman tayo sa Singapore ngayon is thirty-one degrees. Mamaya magiging twenty-six degrees siya mamaya guys. Uh, mostly cloudy ang weather lang doon sa Singapore, no? At sa Bohol naman is thirty-one degrees. Uh, magiging twenty-seven degrees siya at mostly cloudy at saka mayroon siyang maliit na ulan dyan ngayon sa Bohol. At sa Bangkok, Thailand is thirty-three degrees. Uh, mamaya magiging twenty-seven degrees siya mamaya guys. Uh, mostly cloudy lang ang weather doon sa Bangkok, no? Nawala na yung uh, heavy rain warning dyan sa Bangkok. So sa Cebu naman tayo guys is thirty, uh, thirty degrees. Mamaya magiging twenty-six degrees siya. Uh, cloudy lang ang weather doon sa uh, Cebu ngayon. Pero guys, mayroon siyang uh, pakunti-kunti na ulan dyan sa Cebu ngayon, no? At dito naman sa amin ngayon guys, uh, ngayon guys medyo mayroon siyang konting ulan, malamig dito sa amin, uh, fourteen degrees. Uh, matagal na talaga guys, uh, hindi talaga yung maganda yung weather namin. So guys, mayroon akong i-update sa dito sa aming likod bakuran ang aming mga halaman. Ito yung guys, ito yung ang aming uh, eggplant. Medyo madami-dami itong tanim namin na eggplant. At saka meron kaming mga uh, tomato. Sinubukan namin itong uh, magtanim. Uh, nagbaka sakali lang baka ay maka, maka ano ng mga talong, di ba? Pero so far maganda naman yung pagkatubo nila guys. At saka doon guys, meron kaming mga sari-sari na mga tanim dito. Merong mga beans. At doon sa kabila, dito na rin. Saka meron na kaming bamboo guys. Tumubo na yung mga bamboo namin. Oh? Tingnan niyo yung weather namin dito guys. Hmm? Wala talaga guys.
Ang mga pisikoy namin. Pisikoy! So yan guys, ang mga tanim namin dito guys. Abang na kami kung kailan mag ano yung aming weather, gaganda yung weather. At saka naman guys, salamat sa aking uh, mga friends, mga relatives nga nag nag-greet sa akin ng isang magandang bati ng aking <laughs> birthday. So salamat sa inyo guys. Ingat kayo dyan. Lalo doon sa Mindanao, ingat kayo guys kasi mayroong bagyo dyan. Malakas ang hangin at saka malakas ang ulan. Okay, this is for my video today and see you again for my next video. Love, love, love. Bye!